Tatay! Napangiti na lamang ang lalaki si Renato na bumungad mula sa screen ang mukha ng kanyang tatlong anak na babae. Kamusta naman ang tatlo kong prinsesa? Malambing na tanong ni Renato sa tatlong anak. Okay lang po kami, tatay. Sagot ng panganay sa magkakapatid na si Rebecca. Nasa ibang bansa ngayon si Renato at isang family driver. Mahirap ang buhay sa Pilipinas, kaya kahit malungkot para kay Renato ang mawalay sa kanyang pamilya, ay tinatagan niya ang kanyang loob. Gusto ni Renato na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang tatlong prinsesa. Kada limang taon ay umuuwi si Renato para magbakasyon at makasama ang kanyang asawa at mga anak. Lumaki sa hirap si Renato. Isang beses sa isang araw lamang siya kumain noon at ayaw niya iyong iparanas sa kanyang pamilya dahil alam niya kung gaano iyon kahirap. Ang panganay ni Renato ay labing apat na taong gulang, ang pangalawa naman ay siyam na taong gulang, at ang bunso ay apat na taong gulang. Limang taon ang mga agwat ng kanyang mga anak dahil kada limang taon tuwing uuwi rin ni Renato, sila gumagawa ng kanyang misis. Tatay, ang ganda ng Barbie ko! Nakangiting sabi ng bunsong anak ni Renato na si Ria. Thank you po! Walang anuman, Ria. Kapag may gusto ka pa, sabihin mo lang kay tatay, okay? Nakangiting sabi ni Renato sa anak. Tatay, salamat po sa dress na pinadala niyo. Sabi naman ng pangalawang anak ni Renato na si Rosa. Alam ko mahilig ka sa dress, kaya binili agad ni tatay yun para sa'yo. Nakangiting sabi ni Renato. Napangiti ang mga anak ni Renato. Mahal na mahal ng mga ito ang tatay nila dahil sobrang mapagmahal nito at maalaga. Oh, nasaan palang nanay niyo? Tanong ni Renato sa mga anak. Umalis pa si nanay, sagot ni Rebecca. May pinuntahan lang po saglit. Baka pauwi na rin po yun. Umalis? Gabing-gabi na siya sa inyo. Umalis pa rin siya? Napakunot noo si Renato. Saan nagpunta ang nanay niyo? Hindi po sinabi, sagot ni Rebecca. Pero baka kila Ninang lang po. Alam niyo na po, chismis palagi ang hanap ni nanay. Natatawang tumango na lamang si Renato sa kanyang mga anak at nagtanong na lamang tungkol sa pag-aaral ng mga ito. Halos isang oras lumipas, pero wala pa rin ang ina ng mga bata. Kaya nagpaalam na si Renato dahil tumatawag na ang kanyang amo. Hindi ganoon kabait ang amo ni Renato na Amerikano. Palagi siya nitong sinisigawan kapag may sumpong at iniintindi na lamang ni Renato.
Renato, I said clean the car! Saad ang amo ni Renato. Stupid man! Sorry sir, I will clean it. Sabi ni Renato. Kumuha si Renato ng tubig at nagsimulang maglinis. Plano ni Renato na mag-retired kapag nakapag-ipon na siya. Naisip niya magtayo ng negosyo sa Pilipinas. Bukod kasi sa tumatanda na si Renato, madalas na rin siyang mangulila sa kanyang pamilya. Pero kung hindi palarin sa negosyo si Renato, naisip niya magpatuloy na lamang ulit sa ibang bansa. Susubukan niya maghanap ng trabahong bago at mabait na amo. Nang sumapit ang kinagabihan, ay muling tinawagan ni Renato ang kanyang pamilya habang kumakain siya. Umaga na sa Pilipinas, kaya matagal-tagal niyang makakausap ang kanyang mag-iina. Sabado rin doon at walang pasok ang mga bata, kaya hindi siya magiging istorbo. Kumain na kayo? Tanong ni Renato sa asawa. Nagluluto pa lang. Sagot ng asawa nitong si Lena. Ikaw, kumain ka na? Kumakain pa lang. Tugon ni Renato. Saan ka pala nagpunta kagabi? Nagtaka si Renato dahil para bang naaalibadbara ng kanyang asawa. Ayaw niya mag-isip ng masama sa asawa, kaya inalis niya na lamang sa isipan ang kanyang napansin. Sa ninang ni Rebecca, sagot ni Lena kay Renato. May kaunting kasiyahan doon, kaya nag-imbita siya. Hindi ko na naisama ang mga bata at baka magtagal nga ako. Napatango naman si Renato at ngumiti. Mahal, nakita mo ba yung pinadala kong bestida sa iyo? Siguradong bagay na bagay sa iyo yun. Oo, maraming salamat. Sabi ng asawa ni Renato. Maya-maya lamang ay sumulpot ang mga anak ni Renato. Nawala ang atensyon ni Renato sa asawa dahil inagaw ng tatlong bata ang cellphone sa babae. Tatay! Ngumiti si Ria at kumaway sa kanya. I love you, Tatay! Napangiti si Renato. Ang lambing-lambing talaga nitong bunso ko. I love you too, anak. Hanggang alas diyes ng gabi nakipag-usap si Renato sa mga anak bago siya nagpaalam. Alas tres kasi ay namamalengke si Renato at ang katulong kaya kailangan niya maagang matulog. Sulit naman ang pagod ni Renato sa trabaho at pag-intindi nito sa kanyang amo dahil malaki ang sahod ni Renato at madalas din siyang makatanggap ng bonus. Kaya madalas nakapagpapadala ng gamit si Renato sa kanyang pamilya. Nasaan ang nanay niyo? Tanong ni Renato sa mga anak nang tumawag siya. Nasa bangko si Renato ngayon at hinihintay ang kanyang amo dahil matagal pa ito.
ay napagdesisyonan niya na munang tumawag. Umalis po, sagot ni Rosa. Napakunot noo na lamang si Renato. Nagtataka na si Renato sa ikinikilos ng asawa. Palagi itong wala tuwing gabi at kapag mag-uusap naman sila ay palagi itong malamig at parang ilang sa kanya. Saan nagpunta si nanay niyo? Tanong ni Renato sa mga anak. Nagkibit balikat si Rebecca. Hindi po namin alam eh. Bihis na bihis pa si nanay kanina nung umalis. Palagi bang umaalis si nanay niyo? Muling tanong ni Renato. Tumango ang mga anak ni Renato, dahilan para mas lalo siya magduda. Napapadalas na wala ang kanyang asawa at gabi pa talaga. Tatawag ako ulit, sabi ni Renato sa mga anak. Sige na. Mahal kayo ni tatay. Mahal ka rin po namin, tugon ng mga bata. Hindi na nagustuhan ni Renato ang ginagawa ng kanyang asawa. Nangangamba na siya dahil alam nito may sinisekreto sa kanyang asawa. Sumapit ang gabi sa Amerika. Tumawag muli si Renato sa kanila. Umaga na sa Pilipinas, kaya alam niyang hindi siya istorbo ngayon. Saan ka galing? Bungad ni Renato sa asawa. Iniiwan mo palagi ang mga bata tuwing gabi. Diyan lang. Tipid na sagot ni Lena. Lena, tapatin mo nga ako. Anong ginagawa mo? Seryosong tanong ni Renato. Palagi kang ganito sa tuwing tumatawag ako. At may tanong. Pakiramdam ko, nagbabago ka na. Renato, wala akong panahon sa mga kadabahan mo. Inis na sabi ni Lena. Parang dinurog si Renato nang patayan siya ni Lena ng tawag. Sinubukan niya ulit tumawag, pero ayaw nang gumana ng video call. Sumubok si Renato sa number, pero nakapatay naman ang cellphone nito. Napabuntong hininga na lamang na malalim si Renato at itinulog ang kanyang sama ng loob. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Mas lalong naging malamig si Lena kay Renato at nasasaktan si Renato dahil doon. Matipid ito makipag-usap sa kanya at palagi pa itong galit. Tatay, may lalaki si nanay. Natigilan si Renato dahil sa ibinungad sa kanya ni Rebecca. Nakita ko sila magkausap sa video call. Tatay, kamukha namin yung lalaki. Ayaw magpadalos-dalos si Renato, pero nilamon na siya ng takot. Pansin din ni Renato na hindi niya kamukha ang mga bata. Kahit kaunting pagkakahawig ay wala siya. Pero isinawalang bahala na lang ni Renato dahil medyo kahawig naman ng mga ito ang kanilang ina. Kakausapin ko ang nanay niyo. Seryosong sabi ni Renato. Ibigay niyo ang telepono.
Gumalaw saglit sa video mula sa kabilang linya. Ilang sandali lamang ay lumitaw si Lena na nakahiga sa kama at mukhang inaantok. Ano ba? Inaantok na ako! Inis na sabi ni Lena. Sino yung lalaking kausap mo? Tanong ni Renato. Lena, alam ko may ginagawa kang hindi ko alam, kaya tapatin mo na ako. Lena, bakit naging ganyan ka? Gusto mo ng totoo? Galit na singhal ni Lena kay Renato. Matagal na kitang niloloko, Renato. May iba akong lalaki dito at sila ang ama ng tatlong bata. Pinaako ko lang sa'yo ang tatlo dahil sayang ang pera makukuha ko sa'yo. Parang binagsakan ng langit at lupa si Renato dahil sa kanyang narinig. Hindi niya inaasahan na lalabas iyon mula sa bibig ng asawa. Lena, labing anim na taon na tayo mag-asawa. Umiiyak na sabi ni Renato. Paano mo nagawa sa akin to? Hindi naman ako nagkulang sa'yo ah. Lahat ibinigay ko. Siya naman dapat ang pakakasalan ko eh. Kaso no choice ako sa'yo. Sabi ni Lena. Pasensya na lang tayo, Renato. Dahil mas mahal ko siya. Namatay ang tawag, kaya sunod-sunod na lamang tumulo ang mga luha ni Renato. Galit at lungkot ang kanyang nararamdaman ngayon. Hindi niya akalain na matagal na siyang ginagago ng asawa. Hindi niya akalain na ang mga anak na mahal na mahal niya ay hindi pala galing sa kanya. Dahil sa nalaman ni Renato, napagdesisyonan niyang umuwi ng Pilipinas. Ipinaliwanag niya lahat sa kanyang amo at pumayag naman ito. Gustong mag-file ng divorce si Renato kahit walang divorce sa Pilipinas. Gusto niyang subukan pa rin dahil sobrang nasaktan si Renato. Renato! Nakauwi ka na pala! Bati ng babaeng kapitbahay ni Renato sa kanya. Tipid lamang ng ngiti ang binigay ni Renato sa babae bago dumiretso sa kanilang bahay. Gulat na gulat ang tatlong batang babae at si Lena nang makita si Renato. Tatay! Tumakbo ang mga bata palapit sa kanya. Gustong pigilan ni Renato na yakapin ang mga ito, pero sa huli, niyapos niya pa rin ng yakap ang mga ito. Hindi niya kaya idamay ang mga ito sa galit niya. Sa labas muna kayo. Mag-uusap lang kami ni nanay niyo. Mahinahong sabi ni Renato sa mga anak. Tumango lamang ang mga ito bago lumabas ng bahay. Paano mo nagawa sa akin yun? Kompronta ni Renato sa asawa. Bakit, Lena? Lahat naman ibinigay ko sa'yo. Hindi kita ginutom. Lahat ng gusto mo, ginagawa ko ng paraan para makuha.
Paulit-ulit na lang ba, Renato? Sinabi ko na sa'yo, siya ang mahal ko! Galit na sabi ni Lena. Kung umuwi ka para dyan, nagsasayang ka lang ng oras mo. Umuwi ako para mag-file ng divorce, sabi ni Renato. Mas mabuti pang mawala na lang ako ng ugnayan sa'yo. Gawin mo kung anong gusto mo, Renato. Mas mabuti nga yun kaysa mairita ako sa iyo. Inis na sagot ni Lena. Mas lalong nagalit si Renato dahil sa isinagot ni Lena. Hindi man lang ito humingi ng tawad sa kanya. Ginawa lahat ni Renato para mag-file ng annulment kay Lena dahil walang divorce dito sa Pilipinas. Pero dahil hindi tulad ng diborsyo, matagal mag-usad ang annulment at malaking halaga rin ang kailangan dito. Habang nilalakad ang annulment, kinasuhan ni Renato si Lena at ang kalaguyo nitong isa palang pulis. Kaya naman, nasibak ito sa pwesto at pinagbayad pa dahil sa nagawa nito kay Renato. Dahil walang pag-asa si Renato sa diborsyo at matagal pa bago magkaroon ng desisyon sa annulment nila ni Lena. Ang pinaglaban naman niya ay ang custody ng tatlong bata. Kahit hindi ito tunay na anak ni Renato, napamahal na siya sa mga ito kaya gusto niya mapunta sa kanya ang tatlong bata. Hindi naman nakipagtalo sa custody si Lena at ang kabit nito. Ang inasikaso lang ng mga ito ay ang kasong nakapataw sa kanila. Halos isang taon ang ginawang paglaban ni Renato bago mapunta sa kanya ang kustodiya ng tatlong bata. Hindi man nakamit ni Renato ang madaliang diborsyong nais niya, masaya naman siya dahil may tatlong anghel ang nasa tabi niya. Hindi na babalik si tatay sa Amerika. Dito na lang siya para sama-sama tayo. Nakangiting sabi ni Renato sa tatlong anak. Magtatayo na lamang si tatay ng negosyo rito sa Pilipinas. Thank you, tatay! Niyakap siya ng tatlong bata. Mahal na mahal ka namin, tatay, sabi ni Ria. Sobrang mahal din kayo ni tatay. Hindi man kayo nanggaling kay tatay, patuloy pa rin kayo mamahalin ni tatay. Malambing na sabi ni Renato. Magsisimula muli ng panibagong buhay si Renato kasama ang mga anak. Magsisimula muli si Renato malayo sa lugar kung saan sinaktan siya ng asawa. Nagtayo na lang ng business si Renato sa Tagaytay kung saan sila ngayon naninirahan ng mga anak. Hindi naging maganda ang una niyang negosyo pero nagsumikap pa rin siya hanggang sa maging successful si Renato. Minsan, kahit gaano mo pa kamahal ang isang tao, kung choice niya magloko, magloloko talaga siya. Masaya na ang buhay ni Renato, kaya wala na siyang mahihiling pa, kundi mabuting kalusugan para sa kanila ng kanyang mga anak.
Dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!